Ipinasilip na ng Miss Universe ang stage kung saan idaraos ang seventy-second Miss Universe twenty twenty-three competition. Gaganapin ito sa Gimnasio Nacional Jose Adolfo Pineda sa El Salvador ngayong darating na November eighteen. Ang Gimnasio Nacional Jose Adolfo Pineda ay isang indoor arena kung saan dito ginaganap ang basketball tournament ng El Salvador. Meron itong twelve thousand nine hundred na katao na capacity. Makikitang puspusan na ang mga staff and crew ng Miss Universe para pagandahin ang stage. Makikitang paharap ang magiging setup ng stage. Makikita rin na kasalukuyang nilalagyan na ito ng malawak na runway dahil inahasahang magpapatalbugan sa pagrampa ang mga kandidata ng Miss Universe ngayong taon, kung saan snake walk daw ang pambato ni Michelle Dee. Samantala sa kasalukuyan, naghahanda na raw ngayon si Michelle Dee papuntang El Salvador dahil magsisimula na nga ang competition ngayong November four kung saan inaasahan ang pagdating ng mga kandidata para sa registration at fitting. Nang makapanayam ng media si Michelle Dee at natanong ito kung ano ba ang kanyang magiging strategy ngayong taon para maiuwi ang ikalimang Miss Universe crown, sinabi nitong itutodo raw niya ang laban. Araw-araw daw siyang magpapakita ng mga pasabog. Bilang katunayan, seventy-two na iba't ibang klase ng mga pasabog na gowns at outfits ang kanyang daladala para sa kompetisyon. Hindi raw siya magpapadikta kahit kanino dahil ilalabas at ipapakita daw niya ang kanyang authentic self.
My wardrobe, it really has to accentuate my personality, my branding. We put in a lot of work, grabe. But I'm very confident in the wardrobe choice.
Hindi na rin daw gagayahin ni Michelle Dee ang lumang strategy ng mga kandidata ng Pilipinas na know when to peak o sa coronation night lang magpapasabog dahil hindi na daw yun uubra pa. Matatandaan na sunod-sunod ang pagkakaligwak ng mga kandidata ng Pilipinas tulad na lamang noong last year kung saan naging malangmya ang ipinakita ni Celeste Cortesi sa kompetisyon dahil naging kumpiyansa raw itong makakapasok sa top twenty at doon na lamang daw niya plano magpakita ng pasabog sana. Ngunit sa kasamang palad na ay naligwak ito. Ayon kay Michelle Dee, one hundred Itotodo raw niya ang laban simula day one pa lamang ng competition dahil determinado daw siyang maiuwi ang ikalimang korona.
I wanna win it wholeheartedly, five hundred percent, ten thousand percent. Sobrang pinaghandaan niyo na, pinaghandaan ko, pinaghandaan ng buong Pilipinas.
Bilang katunayan, dinala na raw ni Michelle Dee ang kanyang pasabog na national costume para kumpleto na lahat. Ipinakita din ni Michelle Dee na tuloy-tuloy at puspusan pa rin ang kanyang training para sa question and answer. Ayon sa schedule na inilabas ng Miss Universe, magsisimula ang kompetisyon ngayong November four at sa November eighteen naman ang Coronation Night.